Oh yes, mga kapuso, nagbabalik po tayo sa Bangenge Festival ng Cavite City.
Woo!
<laughs> Regine na Regine.
At tuloy-tuloy <laughs> ang pakikiselebrate natin sa kanilang Bangenge Festival na bonggang-bongga, 80 na sobrang bonggang mga bangenge nakita natin.
Regine! Dahil, correct. Yes. Yan! At yan po lang yan ay dahil patok na patok ngayon ang Kalyeserye, kaya po nagkalat dito si Yaya Dub, si Lola Nidora, at pati na rin po si Frankie.
Ang cute!
Ayan, mga kapuso. Yan ang mga abangan niyo po sa December 17.
Yes, makikita natin itong mga higanting bangenge sa kanilang parade sa main road dito sa Cavite City.
Oo. Yun, may grand parade po sila. Sa main road daw po yan, sa main road, okay?
Yes.
Yan po ang aabangan ninyo ngayong December 17.
Yes, at tuloy-tuloy ang pangangaroling ng ating mga kapuso dito. Kain muna tayo ng kanilang masasarap na pagkain.
Yes!
At balik muna tayo sa studio.
Balik sa studio!
Happy Bangenge Festival, Cavite City!
Damang-dama mo ang pagmamahalan, ang tanging wish.